Magandang umaga mga kabartudis. Dito po tayo sa bundok. At kasama natin yung kapatid natin, si Leo, Bro Leo, Magic Circle Mutya Hunters. Magkasama naman kami mga hunting sa ilog. Ayan. <coughs> Hunting naman po tayo ng mga uh, uh, kahoy na nagiging bato. Ganda ng kahoy, oh. Parang mata. Wala tayong dalang itak. Nagdabong naman ang kuha nila.
Hmm.
Nagdabong naman ang mga dahon.
Wala na ginagyan. Umulan pa. Hindi kay ginukay na sa ulan.
Hmm, damo na gani ko no. Ang talaba. Talaba nga nagbato. Uh, ayan.
Dito ka lang sa bundok.
Mga tal talaba.
Ay, suso. Wow, suso.
Hmm. Okay na kabaha mo. Kinadkad na ng baha.
Nami ko na ako suwaki.
Ha?
Suwaki.
Damo na di eh. Okay. Ano?
Uy. Uy. Libon na oh. Kabibi. Libon ng kabibi. Ayan oh. Kabibi po yan. Na ano na po, bato na talaga. Ayan. Bisa itong proteksyon. Ito pa, ano to? Ano? Marami dito sa ilog. <clears throat> Ilog lang ito, bundok pa. May mga kabibi. <clears throat> Bihira lang dito makakita ka talaga na mga ganitong bagay. Mga kabibi sa bundok. Ito bundok ito, hindi dagat at hindi ilog. Bundok na ito. Kaya nagtataka po kayo kung bakit mayroong mga kabibi o di kaya mga kung ano dyan.
Ay, ano? Ahong.
Suso.
Ahong wala.
Taong ni Carla.
Oh.
Oo, gwapo na.
Wala oh. Perfect pa oh.
Wow. Wow. Grabe. Sulit na sulit.
Perfect pa. Okay.
Kumari oh. Hmm? Tulya. Oh, ha?
Mm. Na ano nasa sanggunan mo?
Kadkad na.
Mm.
Ayan oh. Tulya, libon. Ayan, letter S.